Alam mo ba na may mga pamilya sa Pilipinas na hindi lang basta mayaman, kundi may mga lihim na yaman na hindi mo pa naririnig? Kaya naman, sa video na to, tatalakayin natin ang top five Filipino families na may secret wealth you never knew. Maghanda na at samahan kami sa pagbukas ng mga kwento ng lihim ng kayamanan. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na to, mag-subscribe sa Kaalaman Studios at i-click ang notification bell para sa mga bagong kaalaman. Number one. Ang yaman ng pamilya Aboitiz. Isa sa pinakakilalang pamilya sa negosyo at industriya sa Pilipinas ay ang Aboitiz family. Pero ang alam natin, business tycoons lang sila, di ba? Pero ang totoo, may mga assets sila sa mga hindi inaasahang lugar. Ang pamilya Aboitiz na may-ari ng Aboitiz Equity Ventures at iba't ibang kumpanya sa industriya ng kuryente ay may mga lihim na yaman mula sa mga hindi publikong investments. Ang kanilang yaman ay hindi lang nakasalalay sa mga kilalang negosyo, kundi pati na rin sa kanilang real estate holdings at mga investments sa international markets. Number two. Pamilya Zobel de Ayala. Ang Ayala Corporation ay isa sa pinakamatandang pamilya sa negosyo sa Pilipinas. At bagamat kilala sila sa kanilang mga pag-aari tulad ng Ayala Land at Bank of the Philippine Islands, may mga hindi nakikitang yaman sila na nagtago sa kanilang mga philanthropic efforts at international ventures. Ang pamilya Zobel de Ayala ay may mga luxury properties sa iba't ibang bansa at mga investment ng mga low-key na assets, pero tanging mga insiders lang ang nakakaalam. Number three. Ang pamilya ng Sy ng S M Group. Di ba si Henry Sy ang nagtatag ng S M Group? Pero ano ang hindi natin alam? Ang pamilya Sy ay may mga malaking yaman na hindi lamang sa S M Mall at retail business. Isa sa mga pinakamalaking lihim ng kayamanan nila ay ang mga commercial real estate investments nila sa ibang bansa, pati na rin ang mga high-tech ventures na hindi alam ng nakararami. Ang kanilang family office ay matagal nang nag-i-invest sa mga bagong industriya tulad ng fintech at biotech. Number four. Ang pamilya Villar. Ang pamilya Villar, kilala sa kanilang mga mega projects tulad ng Vista Land at Lifescapes, ngunit may mga yaman silang hindi ini-endorse sa media. May mga hidden investment sila sa mga emerging markets sa Asia, pati na rin sa mga private equity na hindi masyadong visible sa publiko. Isa pa, may mga secret land holdings sila sa iba't ibang bahagi ng bansa na hindi pa ganap na na-explore. Number five. Pamilya Lopez. Alam na natin ang Lopez family bilang mga may-ari ng A B S C B N, pero may mga yaman pa silang hindi gaanong nasusulat sa kasaysayan. May mga offshore investments at properties sa mga lugar na hindi talaga matutunto ng publiko. Nagkaroon sila ng mga investments sa mga media outside the Philippines at may mga passive income streams na hindi ipinaglalaban sa mainstream media. Kung gusto mo pang matuto ng iba pang mga kwento ng kanilang pamilya at negosyo sa Pilipinas, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga bago pang mga kaalaman.